Yeah, yeah.
Fyang Smith, may nilinaw sa lahat. Inamin ni Fyang na magpapalaser siya sa kanyang mga tato. At sinabi rin ng dalaga na maintindihan niya din soon ba't niya nasabi yon. Meaning, may pasabog na malalaman ang lahat sa pagpasok ng two thousand twenty-five. Samantala, kasama pala ni Fyang ang mommy nito at si Lloyd na namasyal kina Nam at Family Ibarra. At kasama din dito si J M Ibarra. Si Nam ay kapatid ng asawa ng kapatid ni J M. Masaya ang both families ng Ibarra and Smith, pero ang mga bashers na walang alam sa mga nangyayari, sobra-sobra makabash sa J M Fyang. Nagtanong ang netizens kung ano ang naging reaction ni Fyang sa message ni J M. Ayon kay Lloyd, malamang kinilig ang babae. Ayon din kay Fyang, sa kanya na lang daw yon. Ayaw na daw niya mag-talk, baka ma-misinterpret na naman ng mga bashers. Mga bashers kasi, lahat ay punain nila. Nag-aabang sila ng kunting kamali ng J M Fyang, at sa kanila ito ikakalat. Pero ang totoong fans ng J M Fyang, di sila nagsasawa na ipagtanggol ang dalawa at suportahan. Saludo sa inyo guys.